Okay, meron tayo rito guys na Mitsubishi Adventure. Yan, bali ang ginawa namin dito, alternator. Yan, ito yung alternator niya. Yan, parang brand new na guys, yung nasa ilalim. Yan, so ang problema niya na kaya dinala ni sir, umilaw yung battery indicator. Yan, kaya ito guys, nagpalit kami ng IC regulator. Kinonvert na rin namin guys. Yan, ito guys yung IC regulator niya. Ito ang IC ng Ryan. Yan, ito yung IC niya guys. Ngayon, ang ginawa ko, kinonvert ko na guys ng yung isang klase na IC regulator. Yan, yung wala nang ganito guys. Yung wala na siyang diode. Yan, ito guys, ang kinonvert ko na IC. Yan, ito guys, wala na siyang diode. Hindi katulad nito, may diode siya. So ngayon okay na, nagawa na natin alternator niya. Yan, ito guys, meron pa sa akin na binanggit si sir na isa pang problema ng sasakyan niya. Yung handbrake indicator, hindi umiilaw. Sir, doon ka nga sir, sa kabila sir. Yan, para isang gawaan na lang guys, gagawin na rin namin. Yan, bali ito guys yung hindi umiilaw, yung nasa gitna. Yung bilog na yon. Yan, kaya guys, ito ang tutorial ko sa inyo ngayon. Kung paano yan gagawin. Yan, bali ito si sir, galing pa ng Taytay Rizal. Sir, baka may babatiin ka raw sa lugar nyo.
Ayun, shout out kay Mrs.
Yan, si sir, galing pa ng Taytay Rizal. So ito guys, ang tutorial ko sa inyo kung paano yan pagaganahin. Yan, kasi kapag dapat inom ng susi, yan, iilaw yung nasa gitna na yan, yung bilog. Yan, kailangan guys, kapag inangat ang handbrake, yan, kailangan nakailaw yan. Yan, so ngayon hindi siya nakailaw. Yan yung bilog na yan, nasa gitna ng battery indicator, tapos itong oil. Yan bilog na yan. Yan, kailangan yan guys, importante rin yan kapag naubos yung laman nito guys. Yung brake fluid tank. Yan, kapag naubos ang laman yan, iilaw yan guys, napaka-importante yan. And ngayon guys, ganito, tuturuan ko kayo kung paano yan gawin. Kaya kuha ka ng LED natin doon, yung ano, yung maliit. Yan. Ito guys, meron yung tornilyo dito, dalawa. Yan, tatanggalin niyo yan para mabunot natin itong panel gauge. Yan, Rek, parang Philip, Rek.
Yan, ito guys ang ikakabit nating ilaw, LED na. T5. Yan, nabibili yan guys sa Shopee, Lazada. Hawakan mo, Rek. Meron yung maliit. Yan, ito guys, tatanggalin natin to. Dalawang metal screw. Sir, panoorin mo sir para susunod ikaw na ang gagawa. Oo. Yan. Bali, dalawa lang yan guys. Tapos hahatakin nyo na. Yan ito guys, tatanggalin nyo to. Dito guys, walang tornilyo yan. Nakalak lang yan. Dito. Yan, dalawang butas. Nakalak. Yan, magkabilaan. Yan ito guys, nakalak lang yan. Tapos ang tornilyo niya dito lang. Ito muna natin. Yan ito guys, meron niyang apat na metal screw. Isa, dalawa, tapos dito sa ilalim, magkabilaan din. Yan, tatanggalin natin yan. Para mabunot natin tong dashboard. Yan. Tapos meron yan dito guys. Ito yung speedometer cable. Yan, bubunutin nyo rin yan. Pindot lang, press, tapos hatak na. Tapos itong socket niya. Yan, dalawa lang yan. Kapag tatlo, automatic transmission yan. Pag tatlo ang socket. Yan, ito yan guys. Nandito yan sa likod. Yan, bali tatlo, nasa gitna. Yan. Ayan guys, ito. Bubunutin nyo lang to. Yan, bunot lang. Yan, makikita nyo yan guys. Putol yan. Yan, dito muna tayo. Palitan natin ng ilaw. Yan, plug and play lang. Yan, tutusok nyo lang ng ganyan. Yan. Dito guys, ang kagandahan dito sa LED na to, walang polarity yan. Kahit baliktaran yan, maikabit nyo, iilaw yan. Yan, Ryan, testing mo muna. Yan guys, papatesting muna natin. Sige, tingnan mo ron. Kung buo.
Yan guys, napakaliwanag. Yan, halika Rick. Yan tayo. Yan, ngayon guys, dito muna tayo sa ilaw na to. Yan. Papalitan muna natin. Ngayon kapag hindi pa rin siya umilaw, ibig sabihin ang problema niya nandito na. Yan. Kaya inuna natin yung ilaw kasi mas madali itong gawin kaysa rito kasi tatanggalin lahat yan bago natin makukuha yung kanyang handbrake switch. Yan. Sana guys dito lang para hindi na tayo masyadong tumagal sa video. Yan. Same process. Babalik lang to. Yan. Press lang. Yan. Tutok socket. Yan. Press. Yan. Testing natin. Kailangan guys umilaw to. Oh. Oh, sir. Ayos ba? Yan guys, umilaw siya. Ngayon na i-release ko yung handbrake. Kailangan mamatayan. Oh. Ayos ba, sir? Yan. Sa totoo lang guys, ito napaka-importante niyan sa dashboard. Kasi kapag umilaw yan, nang naka-under kayo, ibig sabihin, maaaring naka-handbrake kayo. Yan, naka-hatak ang handbrake. Ano kaya guys, kapag nakababa yung handbrake nyo, ito, wala nang laman yung brake fluid tank nyo. Yan. Bali, okay na guys. Na sir, okay ba? Yan. Okay guys, sir, maraming salamat sa iyo. Yan, problem solved. Yan, ganun lang guys, ang gawin nyo. Panoorin nyo lang ang aking YouTube channel, G.N.Paladin na YouTube channel. Tapos meron din tayong mga ina-upload sa Facebook. I-search nyo lang, Bert Paladin. Sir, maraming salamat po sa iyo. Yan, ingat po sa pag-uwi. Guys, okay guys, thank you.